Dito naman tayo sa good news mga kaabante dahil sa kagustuhan ng umaabanteng abante <laughs> na, na naming maabot ng aming umaabanting mga balita ang bawat sulok ng Pilipinas.
Na itaas. Oo, 'di ba?
Umeere na rin ngayon ang Bilyonaryo News Channel at ang Abante sa tatlong cable system sa Mindanao.
Napapanood ng Abante at Bilyonaryo News Channel sa Beautiful Cable T V Philippines Incorporated. Sakop nito ang Alubijid, El Salvador, Laguindingan, Libertad, Guidakum at Initao sa Misamis Oriental at sa Pagadian Cable Television Incorporated. Saklaw nito ang buong Pagadian City sa Zamboanga del Sur.
At sa Parasat Cable T V Incorporated, kukobrehan naman nito ang Cagayan de Oro, Malaybalay, Valencia, San Carlos, Gingoog, Lanao del Norte, Escalante sa Negros Occidental at iba pang mga lugar sa Misamis Oriental. Siyempre, patuloy nyo pa rin kaming mapapanood sa Sky Cable Channel eighty-five, Converge, T C L Smart T V, gayon din sa K five News F M at Samsung T V Plus. At patuloy nyo rin kaming sundan sa aming social media pages, D W A R Abante, Abante News F B, D W A R Abante, Abante News YouTube, TikTok at X. Para sa updated, mabilis, mabangis at walang mintis na pagbabalita.